Sige ba ba? Mo yung panting niya.
Oo na.
Ay, dapat may huli eh.
Dito ang isda sa kuwan.
Po mga Mars natin dyan. Maisda daw po dito.
Dito ang nasa kuwan. Pero dito ang
Sa malapit po sa bunganga ng ilog.
Yung mga sa akin mo eh.
tayo.
Kaso sa gilid lang po kami, bawal po dyan sa mala. Kung po sa may tulay.
Isda eh.
Isda na po sa paano po ito yun. Um,
Ano sa akin? Pinagkikita na pa.
yan. Ano po kaya, ano po kaya yun?
Ah.
Sakay.
Arroyo.
Ano?
Arroyo daw po mga Mars.
Arroyo.
Wala akong sanduli eh.
Arroyo daw po mga kamars natin dyan. Yan ata, tayo na isda.
Okay.
Laki. Dakpat.
Aba ang sanduli.
Mga Mars natin dyan, may kanduli daw po.
Rune!
Yan.
Tama?
Sino duli?
Kaya kandula.
May kanduli ho diyan.
Wala na yata eh. Dito, ito isa.
Ang laki. Nakakatakot naman yan ay, parang sawa. Nakakatakot naman yan. Siya, munti ka ng silpo. Eh, nakakatakot ang mukha niyan. Ay, parang sawa ay. Ang ilang duling daw.
Ang tumulong niya.
Ay, dito, dito.
Ang na yun eh. Baka baka
Po mga Mars natin dyan, may, may arroyo daw po. Yan.
No? Puro kang dulay.
<laughs> Panay ang ugot ay.
Puro kanduli, dalawa.
Ha? Wala na?
Wala na.
Yan.
Isang arroyo.
Malaki-laki day.
Ay, kanduli din tao. Kimis-kimis yung maliit na yan, kandulay. <laughs> Kimis-kimis mo yung maliit, kandulay.
Ah, kasawa ang karne. Hanap ka talaga ng isda.
Magtataas daw ang karnay.
Oh. Wala, wala.
Ano eh? Hawakan mo. Ah.
Eh, okay.
Oh, dami mo ah.
Eh. Uh.
Ang lalaki niya.
Mapak yun sa.
Ang lalaki niya ng tulay.
Okay.
Nagpataba muna eh. Bago magpahulay.
Katabaga muna.
Abay, wala akong lasa eh pag maliit pa.
Ayan, gunting.
Lagang lasa.
Wala, liit. Sayang rin. Gutom na rin.
Gusto ko yung mapaksak ko kasi may kanduli na naiwan ko yata. Yeah.
Yan po, pang-apat pong area po to. Yan. Apat na po area po to. Yan.
So yun yung mga kamarsat. Pang-apat na naming area. Ah, parang wala pang
Bangus.
tumatambling na isda mga kamarsa.
Parang wala ah.
Parang hindi tayo mawala ng pag-asa. At hindi pa natin nalilikom yung lambat. Woo! Hugasan muna natin tong ating ano, itong mahiwagang malaking mata.
Eh, di mga kalimas ka.
Lubog ko na ba?
Ha? Bago yan.
Ito po mga Mars, ang dami pong ayungin. Yan. Marami pong ayungin. Pwede bang makalimos kahit kaunti? Dami pong ayungin. Ayungin. Dakmus. Yan, ayungin ulit. Oh. Daming ayungin mga kamars natin dyan. Pwede bang makalimos kahit kaunti? Um, mga Mars natin dyan para pong para pong kahit apat lang po, ibigay nyo na isda po. Sana po may huli pong apat.
Ano niya?
Tama eh.
May malaki. Video. Ni. Lo.
Ang laki.
Arroyo.
Ang laki.
Diba?
Ang laki ng isang arroyo.
Oh, mama, may kasama ulo. <laughs>
Okay, ito. Okay mo nito. Ito, okay.
Hawak na agad video ng ulo. Ng anong malaking na.
Malaki.
Hindi na nga lugay, iyan ang nabangga daw.
Ganda yung pagkano eh.
Ay, meron eh. May nahila.
Malalim. Tapos, bababa. Ano naman ang bugaw?
Ah, ang sarap ng pambang eh. <laughs> Ay!
Kasi,
Baba, are, babangga natin.
Ang laki ng pambang eh.
Siya,
Ay, bibitawa ko na.
ito, ito.
baba, baba na yan. Wala nga tayong dalang ano. E di, anong gagawin natin?
Pangyan guys.
Wala tayong bangihan.
Baliktad kasi no. Ah. Ayan, ayan, ayan.
Ano pakialam mo ito?
Yun, yun.
Wala yan, ito, malaki, malaki guys.
Hindi, hindi pala ako sa kabila. Ulo muna ang unahin.
Pambangin guys, may pambangin kami guys. Yan guys, oh. Laki. Ah.
Oo, laki!
Thumbnail.
Kita-kita. Huli ka.
Kala mo walang isa, no?
Kasi walang nabangga.
Nangihina si Attorney guys eh. Wala siya nakita eh.
May stacker.
Hindi niya alam.
Ay, ang pataw ay may na, ano, pataw.
Ay, nung po ako tayo binabata.
Nabunggo.
May nabata. Ayun, ayun. Simple lang guys, oh.
Ay, punta ka din eh. Kaya minabata.
Sarap ng pambangay. Budol fight na naman.
Malupit pala tayo doon kami.
Wala nang
Puro isda. Mamaya ng kanin.
Mamaya na. Masarap lang hindi mo pinapakinggan na eh.
Yan. Ito, mo. Yan.
Sa pul sa pul yung malaki yun ay.
Ito pa pala rin.
Kita ko agad yung ano, yung malaki. Malaki guys.
Si malaki araw yun, di ka papa.
Shout out sa ating mga mangingisda. Uh, kahit hindi man to uh, dagat na malat, pero sisipag namin magingisda. <laughs> Shout out sa lahat ng mga isda. Hindi man first class yung huli namin dahil hindi galing sa dagat, pero para sa amin ay first class na to guys, dahil ang mahal ng tilapia. Bawi kami sa gasolina.
Papa, ano yung nahuli nating malaki? Papa.
Kaya maraming salamat po sa support niyo guys.
Papa, ano yung nahuli nating malaking yaw? Yung nahuli nating malaki.
Ayos.
Arroyo, aba, ano ah.
Roy yun.
Si malaki pala yung sa nahuli natin ito sa may mga ano, ang batuhan.
Kung masyadong galawin in so focus mo lang gano'n.
Hmm.
Focus. Para yung mga manonood hindi ano, hindi mahilo ba. Kaya pasensya na kayo guys sa ating videographer. At baguhan lang yung videographer natin. Lakas ang hangin ngayon. Ah, hangin amihan. Basta guys, oh. Si attorney nangihina na guys. Kasi umikot siya eh. Tiningnan ko eh. Pero hindi ko sinabi sa kanya na may ano, malaki. Gulat na lang siya guys. You know. <laughs> Subol na naman ang ulam. Ah, isda pa.
Yung pa pala isa malaki.
Ito, ito, hawakan mo. Down mo na yan. Down mo na yan.
Ano nga hawak ko na?
Ito, hawakan mo. Sa akin na to. Buti na lang umano.
Ang laki din yan, kapalad.
Ah, malaki to.
Pati yung bato.
Ah, sa bato pala siya.
Sa tinggana.
Ganda yung buto-buto eh. Ganun, lumusot. Lumusot kasi wala kaming ulam. Hmm, parang hindi na kami bibili ng isda. Hmm.
Ah, ang taba ng arroyo.
Ang dami niya. Oh, ano pa yung malaki ka doon. Diba? Tsaka lang guys. Ah.
Doon ulit sa malaki.
Mga basta yan, babalik po tayo sa kawayan. At ang laki po ng arroyo namin pong nahuli. Laki po. Para pong mga parang ilang kilo po ito ay tatlo po.
Yan yun kanina. Yung bato.
Yan yung lumubog.
Pataw.
Yan.
Kunin mo na, baka masira ko.
Kamars natin dyan. Yan.
Ayan, kinakain mo.
Yan. Ano yan? Goldfish. Patay na eh.
Bahala.
Pumakamars natin yan. At nagpupulpugan daw po.
Puro pulpugan ang naanuhan.
Oh, meron.
Ang lalaki.
Meron nga.
Ang lakas ah.
Ay, nagbu... Nag-aano na eh. Ang mga pataw.
Naglulubugan.
Naglulubugan. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Chong! Binubunggo eh. Uli kang malaki ka.
Boss. Laki hili.
Ano, laki yung mga siya.
Nadali din kita.
Pero tapakan mo rin din. Ang dami.
Ah, kukuha na ng pataw, ay, ay.
Tapakan mo din yun,
Yo, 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 sa dulo, yo, yo.
Yan.
Ganda ng pagkadali.
Eh.
Pagka nasa
Okay.
Ayun, pataw doon, nalubog, oh.
Video su.
Kabit na ako.
Video mo ha.
Iyan na.
Yo, ilang pataw ang nalubog.
Aray, hawak-hawak ako.
Eh, yun dyan sa tapat na Edwin. Yan, yan.
Guys.
Oh, laki ng bango. Ano isda? Bangas.
Laknar pa.
Isa. Diyan.
Bird
Naka ano yan? one o five?
Meron. Five yata.
one lang, may five masyado. Eh.
Nagpupuga na, nadali ka rin. Para sungkaan na. Para sungkaan.
Ang laki nun ah. <laughs> Nasa gitna na naman ng arroyo. Laki niyan ah.
So. Eh.
Yung tawin. Yung ay.
Yung dalawa. Please.
Huli ka.
Buhay pa ang bangas, ah. <laughs> Malaki pa, oh.
Ganun ang ganda ang kalakay, malaki pa yan.
Malaki pa yung nakakuha ni Eko.
Oh, malaki.
Malaki pa yung nakuha mo.
Ah. Sa gabi dito, maganda.
Patay na yan.
Yan yung uyan nakita natin diya.
Sabit to, no? Kore. Oh, dulo. Sabit naman ah.
Sabi daw po. Patay na ulit. Ang ano, bangus.
Grabe pagkayungin eh. Lalaki mo naman.
Saktuhan lang eh. Sa size. Good size. Mga good size na yung ina.
Dami nakatakas sa ayungay.
Grabe ayungin.
Dami nakatakas sa ayungay.
Ha?
Dami nakatakas. Sabi ba tao?
Mahigit sa kilo na ra eh. Sigurado.
Hapakan mo dito.
Ha?
Dito ka, hapakan mo na. Sa kabila. Sabit to eh.
Doon ako mundo.
Dito sa may pako.
Baka na yung arroyo.
Yan. Kung ano yun ah.
Hmm.
Mas ilalim na.
Kaya rin.
Wala. <laughs>
Kaya yung malaki na ako.
Oh.
Ayungay.
Ang dami ayungay.
Apat.
<laughs> Dapat isang dalawang kamay eh.
Hindi tinanggal ko ng bato, dami na ayungay.
Dapat dinakma mo na rin. Mahigit sa kilo nga di kayang kakandi na.
Laki ng ruyo.
Dalay, dalay.
Gina mo.
Nakatalong pa.
Yan o, lambat na ho ay. Tigil na tayo. Lambat na ho.
Ah! Ah!
Yo, laki daw ng unang arroyo.
Oh! Woo!
Laki oh!
<laughs> Laki na naman.
<laughs> Dalawa na.
Tatlo. Doon ang apat.
Dalawa na malaki.
Dalawa ng malaki.
Dalawa. Na, ang sarap ng bangi.
Eh! Ay, bangin natin yung isa.
Dalawa. Laki.
Sige.
Pagka nasa ating pagpapangagawan.
Okay.
<laughs>
Okay. Alright. Walang zero guys. Dito pa lang kami oh. Hindi pa kami nag-area doon.
Baka ito na ganyan. Baka ganyan din yan.
Baka sakaw natin din nawawala.
Yan.
<laughs> Yung sakaw.
Yan pa naman magtatali.
Wow. Nandun pa.
Hindi gagalaw yan, meron. Tara mo.
Wala itong pangil ng arroyo. Hindi ka tulad ng tilapia, may pangil.
Ang laki ng arroyo na.
Dalawa isang kilo eh.
Yung nga, isang kilo.
Higit na siguro yan. Dalawang isang kilo.
Ang laki po mga kumars. Ah.
Ha? Oo. Laki eh. Pero yung isang malaki ako, nasa ibabaw.
Sarap ng mata niya, ang laki.
Oo.
Mag-asawa ito.
Babae yan, ari lalaki, haba eh.
Hindi mag-asawa. <laughs>
Nakawala.
Guys.
Nakawala yan. Nakawala lang yan isang yan.
Maaari nakapalto kanina.
May malaki.
Oo.
Okay. Baka makalusot.
Lusot, walang atraso. Dabig ah.
Oh. Teka.
Hindi ka makakalabas sa amain.
Okay. Yan.
May pambangin na kamay.
Sarap na kainin.
Guys, oh, mga halos kalahating kilo to.
Isang kilo na.
Tabi. Oh.
Isang, isang kilo na yan. Aba, sabit pa ba? Saan? Ang kala ko siya.
Ah.
Ay!
Biglang bigat eh.
Sure ball guys.
Showball time! Ang pikat sigurado rin yan.